Kaya naman pala nag-sign itong si Marcus Smart sa team ng Los Angeles Lakers ay ito pala ang kanyang dahilan. Pero bago yan ay atin muna ngang pag-usapan itong ang naging free agency so far ng Lakers nang dahil meron nga silang tatlong bagong addition sa team. Kung saan itong ang si DeAndre Ayton, two years, sixteen point two million. Pati na rin si Jake LaRavia, two years, twelve million. At ngayon naman itong si Marcus Smart, two years, eleven million. Solid offseason so far para nga sa team ng Lakers. At alam na rin naman natin na itong si Jaxson Hayes ay bumalik. Nag-return nga lang din. So in total, apat na players ang kanilang ang sinign ngayong offseason. At kung titingnan nyo itong mga players na ito ay basically in-address nila ang kanilang mga main problems sa team. Si DeAndre Ayton ay yung kanilang ang center spot. And then itong si Jake LaRavia, pati na nga rin itong si Marcus Smart ay ang mga three and D players na talagang kailangan ng Lakers. They badly needed itong ganitong klaseng players ngayong nandito na itong si Luka sa kanilang ang team. At ang maganda pa nga dito ay ayon nga sa ilang mga reports ay hindi pa nga daw tapos ang Lakers sa kanilang mga moves and they are still looking to improve. At ang isa nga sa mga players na kanilang tinatrack, ang kanilang minomonitor ay itong ang si Andrew Wiggins. At yan ay ating abangan sa mga susunod pa na mga balita at rumor, and definitely kapag nag-add pa sila ng Andrew Wiggins dito nga sa kanilang current team, abay talaga magiging top tier contender na ang team ng L A Lakers. At ngayon ay atin ang pag-usapan itong ang dahilan ni Marcus Smart bakit nga siya sumali sa team ng Los Angeles Lakers. Well, it comes as a surprise na itong si Marcus Smart ay nag-sign dito sa L A Lakers nang dahil wala nga sa trade target ng team ng Los Angeles itong ni Rob Pelinka, itong ang defensive guard and former defensive player of the year na si Marcus Smart. Pero definitely this is a great move para nga dito sa team ng Lakers, helping ang kanilang current team. At ito pala rin ang naging dahilan ni Smart kung bakit nga siya sumali sa team ng Lakers. Well, balita ni Shams Charania na ito nga daw si Luka ay nag-reach out dito kay Marcus Smart at nilinaw niya nga dito kay Smart na gusto niya na maglaro kasama siya. And well, alam naman na siguro ni Luka ang defensive abilities na ito nga ni Marcus Smart. And then meron pa ang isa sa Lakers reporter ngayon na sinabi dito, Luka reportedly expressed his desires for a capable rim running center, shooting help, pati na rin defensive support. At active nga daw sa pagre-recruit atong si Doncic kay Marcus Smart, pati na rin kay DeAndre Ayton. At yan nga ang naging dahilan kung bakit nag-sign itong si Marcus Smart pati na rin si Ayton dito sa team ng Lakers nang dahil abay ang recruiter nga nila ay hindi lamang si Rob Pelinka kundi ang Lakers superstar na si Luka Doncic. At ang isa sa malaking posibilidad din kung bakit nag-sign itong si Smart at ganoon na rin si DeAndre Ayton sa Lakers ay itong two players na ito ay nanggaling nga sa winning environment bago nga sila matrade sa franchise na naglalaro for lottery. Diba itong si Ayton kasama niya dun sa Suns, itong si Booker na umabot sa finals against sa Milwaukee Bucks. Then ito namang si Marcus Smart ay kasama dito sa Celtics nung may championship run nga sila nung twenty twenty-two. And then na-ship nga't na-trade sila papunta sa mga lottery teams at kaya naman pare silang kumuha ng buyout with their respective teams at ngayon ay sumali nga sa isang championship contending team. Maybe hinahanap-hanap nga nila yung competitive environment and I think nahanap nga nila yon with the Los Angeles Lakers, with Luka Doncic and LeBron James. At yan nga ang mga maaaring naging dahilan na ito ni Marcus Smart pati na rin ni DeAndre Ayton bakit nga sila pumunta dito sa Lakers. Una ay may recruiter nga sila na Luka Doncic. And then samahan pa nga yan na gusto na nga nilang bumalik sa winning environment, sa winning team that competes for a title, that competes for a championship.